Hindi ininda ni Ryan ang kanyang karamdaman para puntahan ang imahen ng Poong Jesus Nazareno sa Quirino Grandstand at makiisa sa pahalik. August ito nakaraang taon nang ma-stroke siya, gayunman hindi ito naging hadlang para tuldukan ang kanyang pananampalataya. Kahit naka-wheelchair, matyaga siyang pumila kasama ang kanyang asawa. Labinlimang taon na silang deboto at sa katunayan, taon-taon silang nakikiisa sa traslasyon pero ngayon taon hanggang sa pahalik muna sila.
Po, hindi na po kasi hindi po siya pwede. At least nakapunta po kami dito sa Pahalik. Actually, ngayon na po kami kasi pumunta ng ano, ng ganito po siya. May sakit po siya. Pumipila po talaga kami ngayon po. Ah, na-stroke po siya.
Mula naman sa Caloocan, maaga rin nagtungo sa grandstand si Janet para makiisa sa pahalik. Bitbit niya ang dalawang imahen na napulot lamang niya at ng kanyang pamangkin sa basurahan noong twenty sixteen.
Ay, parang gumaan po ang pakiramdam ko. Parang, yung sabi ko nga, yung mata ko, parang ayaw ko na nga munang magsalamin eh. Kasi lagi ko pinagdarasal yan pag nagro-rosary ako. Yung bigyan araw-araw ng liwanag ang aking paningin. Gabayan yung mga tatlo kong anak. Saka yung mga apo ko po, labindalawang apo, bigyan lagi ng kalakasan, mapagtapos ng pag-aaral, matupad po nila ang mga pangarap nila sa buhay ko. Yun ang laging kahilingan ko at saka yung kapatid ko, pagaling niya po.
Si Ryan at Janet ay ilan lamang sa libo-libong debotong nagtungo ngayong araw sa Quirino Grandstand para sa unang araw ng pahalik. Hindi naging hadlang sa mga deboto ang init at tuloy-tuloy ang kanilang pagdating. Bitbit nila ang mga rosaryo, panyo at bimpo na ipampupuna sa mapaghimalang imahen. Sa kasagsagan ng pahalik, isang deboto ang natumba matapos mahilo dahil sa sobrang init. Agad naman siyang nilapatan ng medikal na atensyon. Ngayong gabi naman, inaasahan dadami pa ang mga debotong makikiisa sa pahalik kalakip ang kani-kanilang panata. Kaya patuloy ang paalala ng pamunuan ng Quiapo Church na sumunod sa mga paalala ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa maayos at ligtas na pahalik sa Poong Jesus Nazareno. In the heart of changing lives, ito si Brigada Diego Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.